Okay, mga kalakad, good morning, good morning natin sa inyong lahat, mga kalakad. Ito ngayon ako nakaupo sa may ano, sa may Sis Generic Pharmacy. At hinihintay namin ang may-ari nito na magbukas ngayon. Ang araw na ito ay yung tinatawag na Holy Thursday. O ito kasi Lenten season tayo ngayon. At araw-araw nito ay Holy Thursday. Kalimutan ko lang kung anong Tagalog ditong Holy Thursday dahil bukas alam natin na Good Friday yon. So sa Sabado ay Black Saturday. So ito ngayon nakaupo ako at hinintay, sinasabi ko, hinintay natin ang may-ari nito, ang Sis Generic. At ngayon ay focus ko muna ang kapaligiran. Nandito tayo sa may Cabantian, Barangay Cabantian, at dito sa papuntang ano, norte. At ito kung tingnan natin, i-focus muna natin sandali, mga kalakad, ang anong nasa harapan natin sa tawid ng kalsada. Oh, ayan na, mga kalakad, kita natin may ano, may mga paninda pa rin sa araw na ito ng Huwebes. May mga paninda pa rin doon sa harapan natin sa tawid ng kalsada, sa kabilang kalsada. Ayan. Makita natin na may mga paninda doon na mga saging at saka may mga multicab. Yung ginawang mga paninda, tindahan nila ay yung multicab na nakabitay mga saging. At dito banda may mga na langka din, jackfruit. At kung ano pang iba ang mga nakasabit dyan. At dito banda, mga kalakad, dito banda may mga ano, may mga ano to, okay okay na naka-display. At itong taong ito, patawid dito, puntang Pinire. Ayan, akala ko dito rin maghintay sa may-ari, mga kalakad. Ito ay focus natin ang tindahan nila ngayon at may isang katabi ako dito na isang ali na naghintay rin na magbukas para magbili siguro ito ng gamot. Kaya ayan, tingnan muna natin. Ayan mga kalakad, maraming mga sasakyan na padaan. Ito, may mga sasakyan dito. Ito, ayan, papuntang north, north ito, papuntang ibang barangay, mga kalakad. At ito, papuntang Buhangin, mga kalakad, papuntang Buhangin, papuntang Davao City. So ayan, Focus ko muna ang Sis Generic, mga kalakad. Ang pangalan nila, sandali. Ang pangalan nila, ayan. Sis Generic. Ito kasi, mga kalakad, subscriber ko ito. Ito, ayan. Tingnan natin, hintayin natin sila. At ito pa ang isang naka-signboard nila na mataas. Ayan, nakita mo natin. Ayan. At ito sa ibaba ng ibaba. At ito ang kanilang tindahan. Pangalan Sis Generic Pharmacy or Butika. At dito banda ang signboard nila na open 9 o'clock AM, 9 AM. So ayan, hintayin natin mamaya-maya lang. Dito nga ang sitwasyon ngayon dito. Mga kalakad, ayan. Oh! Hala, ayan. Okay.
Kulang naman po.
Okay. Sorry na lang. Okay, pakisulti lang ni Jerry at ni si Kasi nga diri si Walking Brother kay magpalit yun. Subscriber na ko sila sa akong YouTube channel. Okay. Unsa nimo sila? Mangutana lang ko. Okay, unsa nimo ba? Relatives?
Tagalog po ako.
Ayun na nga. Ay, ano mo sila?
Kapatid ko si Jerry.
Sino? Si?
Jerry po.
Ah, Tagalog ba yan, Jerry?
Opo.
Kala ko Bisaya. So, nakatandang kapatid mo?
Opo.
Nakatanda. Okay. Ilang katanungan lang? Pwede? Ilang katanungan lang?
29 po.
Ano?
29.
Ano ha? Sorry?
Ano po ba tanong niyo?
Ang tanong ko lang, tagal ka na dito?
Ay, hindi. Bago lang.
Galing Manila.
Opo.
Okay. Pakisabi, Jerry, si Walking Brother. Ay kung mamaramatin mo, paki ano ko sa YouTube channel ko, Walking Brother.
Opo.
At i-shout at sino pangalan natin? Pangalan natin, shout out kita, ha?
San.
Pakilapit lang. Pakilapit lang, pakilapit. Ano, ano?
San po, San.
Chan?
Opo, San.
Sige, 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 sige.
Nagmamadali po.
Okay, sorry, sorry, sorry. So, yan, si Chan, mga kalakad, kapatid ni Jerry. Ayan, mabuti, salamat at na pinapaalam mo. So, ayan, mga kalakad, problema tayo dahil sa Lunes pa ang ano nila. So, ayan na lang, mga kalakad. Ito, hanggang dito na lang. At palagi ngang sabihin sa inyo na kapag mapadaan kayo sa aking YouTube channel, ayan, paki-subscribe na lang. So, doon si Jerry, si Chan, Char, Chan, kapatid ni Jerry, Tagalog pala yan sila si Jerry. So, ayan, salamat. At sinasabi ko lagi dito, pag ending na tayo, na kapag mapadaan kayo sa YouTube channel ko, mga kalakad, paki-subscribe lang po. Salamat, mga kalakad, hanggang sa muli.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.